Hello, hello, hello! This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Today po ay magluto tayo ng pork menudo. Ayan, bumili na ako ng pork ribs. Yan po ang pinili ko kasi paborito po yan ng mga bakla. So hinugasan po na natin yan. It's 3 kilos po. And let's start marinating it. So first, lagyan natin ng calamansi followed by our black pepper or powder pepper and ang ating oyster sauce. So after ng ating oyster sauce na dalawa ay lalagyan natin ng toyo. Kayo na magtansya kung ilang raming toyo ang ilalagay niyo. So after, halo-halo niyo lang with your magic hand. And I'm using my beautiful hand, guys. Charot. At ilalagay natin sa ref for 1 hour. So while waiting for 1 hour, guys, ay i-prepare natin ating other ingredients. We have our patatas, we have our carrots, we have our capsicum, charot lang, this is our bell peppers or our red peppers. And nagluto na din ako ng ating side dish na gulay ng ating Baguio beans sa paborito ni Inday Katok. <laughs> Charot lang. And let's start cooking our pork menudo first. Dapat natin painitin ang ating kawa. And after mainit yung kawa ay lagyan natin ng, kayo naman magtansya kung gaano karaming mantika. So yun naman ang mga first paggisa-gisa, di ba? Pero dito sa pork menudo po ay kailangan natin prituhin ang ating patatas, ang ating carrots, ang ating capsicum or bell peppers para po crispy sila during sa paglunod natin. So during the final outcome ng ating pork menudo, crispy po. Yun po yung talagang sikreto ng iilan. Kahit bakit crispy yung ating patatas at ating carrots. So, pinipried po natin yan. Ara, fried fried na naman ang ating next is the carrots po. So, I think it's 4 carrots for 3 kilos of pork menudo. Yung patatas naman natin ay parang 3-4 kilos, guys. So, yun, doon karami. Kasi sila po yung nag-a-add ng quantity sa ating pork menudo. Ayan, the third one is our bell peppers or I will cut it. Ang tawag sa amin na it's atsal. <laughs> So sorry for that. And also, ipiprito natin ang ating hot dogs na ninakaw ko sa ref kasi nalimutan ko bumili sa merkado. <laughs> So that hot dogs boys belongs to Ma'am si G. Sana hindi ako pagalitan yan pag uwi. <laughs> Charot lang. So hot dogs with cheese, ah. It's very delicious kasi with cheese. So after pagprito sa lahat ng ingredients na dapat prituhin ay maggigisa na tayo ng ating sibuyas at ahos. Charot lang, sibuyas at bawang. So after that, ginawa ko na yung marinate nating pork ribs. So ganyan lang po, no, hindi po natin isali yung ano, wag isali po yung sauce ng ating marinated na pork ribs. So kailangan pure lang na ribs para kasi ano, gigisahin natin siya lights para po mawala yung anghit. Actually, mawala yung anghit kasi ando naman yung pampalasa niya. So malasa na po yan dahil sa mga Hinalo natin during the marination process. Ayan, so gigisahin lang yan. Okray-okrayin po, ganyan po. At alam niyo po ba, ang napakaganda nitong ating pork ribs. It's mura po at makakarami ka ng kain. Kasi we enjoy biting, no, the butuan mo na siya. And after that, let's takip, no, kasi nilagyan ko na siya ng granules. So depende sa inyo kung anong granules. So pwede Magic Sarap, pwede ginisa mix, or depende sa inyo kung anong bet niyo. So after a couple of minutes, 7 minutes lang yung tinagal ng ating pagpapakulo sa ating pork ribs. So nilagyan ko na ng ating tomato paste, and instead of using tomato sauce, bumili po ako ng menudo sauce. Yan. So it's mura po, guys. So ang maganda sa menudo sauce po <laughs> ay it's timplada na po, may timpla na siya. So after that, okay mo lang, and if you want na mag-add ng water, so you can add water. So ganyan na po yung itsura ng ating paghalo after the tomato paste and the menudo sauce. So kailangan siya lagyan ng water kasi nilagyan ko siya ng water ng dalawang baso para po pakuluan pa natin yung ating pork ribs para po lumambot pa siya. So kasi on the process ng pagpakulo, it's 30 minutes na pagpakulo pa. So na-evaporate yung sabaw. So kailangan talaga hindi mamalan. And after that, yan po ang ating liver spread kasi hindi ako nakabili ng ating liver ng baboy kasi pumunta kami ng market mga around after lunch or mga 1 p.m. na. So nawala na tayo ng stock kasi every morning dito sa market sa province, nauubos na yung lamang loob ng baboy, no? The liver, the tinaiwan, and the other one, and the other, etc. So pagpansapay, no? So after ng ating pag halo ng liver spread, ay halo na natin yung mga pinried nating ingredients. So we have the bell peppers, we have the carrots, we have the patatas, guys. So yan, ihalo natin siya para po ma-absorb, no? After paghalo ay let it boil for 5 minutes para ma-absorb lang po nila yung sauce, no, para pumasok yung lasa ng sauce sa kalamdaman laman ng ating mga ingredients. So ayan na yung itsura, guys. Ang sarap ng tignan. So I'm sorry for my camera kasi wala tayong cameraman. I'm the one who is videoing this video. <laughs> Ginoo ko. Kapoy pa nga voice over. So ihalo-halo mo lang yan para po ma-distribute yung ating sauce. So very saucy, and this is the final output po ng ating pork menudo. This is your Miss Universe 1991, Mareng Mar Vlogs, and this is my pork menudo. Thank you for watching, guys!
Sila? Auntie Lole. Yata na Auntie Lole ang beans. Then inyo na mga prito diha. Na Diling dia, padulong diling dia.
Ah, oh my God, my first customer.
Istar bita pa kay nani niya.
Leila de Lima is in the house. <laughs> Charot na.
I'm Audrey Hepburn.
Oh, no comment to that kasi I really don't know who's <laughs> Mao gani.
Amo yung you don't know.
Ano, no comment. Basta ba kailan no comment na lang. Majimbo!
Di siya minudo nga ikon kay Hugman.
Ay man lang na sa?
Di siya minudo.
Biro ko jud siya.
Buto-buto. Buto-buto.
Ribs.
Simon!
Jen!
Putay ko dyan.
Kaan! Kasama namin si Madam Tila.
Hala, chada.
Ako din asawa, tapos na po ako.
Chada, mga asa. Nakaluto na kog laoy pics. Love you. Okay.
Ano na ba?
Daya Mar.
Pag-ibig ko sa
Unsa yung endearment na Pics.
pics.
Fix. Pag-ibig ko sa'yo.
Ginoo ko islo dito dating kasi ma. Bak na.
Like kay ko.
Pikosan na. Mapikusan na ko na.
Eh, luto po ng pics.
Salamat po.
Pics silog.
So guys, ako kuan pics.
<laughs> Tanawa pag wala ko nagchika.
Pic ate. I really love carrots pero pag naluto na siya, I don't like.
Pikachu. Pikachu.
Shout out!
Ah, gusto ko gilaw dahil no.
Palit na lang dito manok ng isa kabuok.
Pixel.
Bahog ng pagkaon guys.
Royal Pigs.
<laughs> Ang bato. Ayaw ba?
Sa 110 stars.
Kaya asawa kumain ka na.
Hello.
Gamo ang pics ba yun? Ah, nag-start ang asawa ko. Dili gina ninyo gisabutan, wag na term lang ninyo na. Na na.
Di ba tawagan namin love man talaga.
Kung ka-remember ko sa una, love.
Ay, well, siguro na nasa convo ba?
Hindi.
Napan din.
Thank you sa 50 stars.
Okay, you have decided talaga mo inyong endearment niya.
Ano yun siya? Di ba ano namin, love ang tawagan namin hanggang sa, sabi niya, love, miss na miss kita, ganun, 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 miss na talaga kita, ganun, talaga, talagang magtatagal ba kaya tayo, ganun, ganun.
Mm.
Oo, paano ko mapapatunayan sa'yo, ganyan, ganyan, ganyan. Biglang change niya yung name ko sa asawa ko, tapos nilagyan na ng corona, ay babaeng corona tsaka heart.
Mm.
Di, nga, oh, ayan no, asawa na kita, hindi na kita pakawalan. Tapos yung tawag na sa akin, asawa na.
Mga tagkaon di. Agpas mo diyan.
So, no, ang sweet no naman, oo naman asawa ko.
Pero yung pinamasin na ito nga Gcash na yun.
Tapos sabi niya na, ano, asawa, 2,000 lang kailangan. <laughs> Chares.
Pinaka-sweet daw sa mga Bisaya is lalang na tawagan.
Ay.
<laughs> Ginahan ko.
Mura tayo, iso kami ng lalang.
Lalang, palangga.
Palangga mo ng lalang.
Ano man.
Sobrang love, na yun mo siyang asawa ko dahil.
Imo adject, kung sa'yo may i-share.
Lalang dyan.
Ha? <laughs> Di ba dungog?
Wala ko kakapability yung topic.
Dalawa lang ngayon ang nag-note ng drama, Jigjag ug Lyra.
Ano?
Sa
Jigdag
Sa Messenger.
Ano drama niyo?
natulog ba sa init kasi taas natulog jigdag nagana oh.
No smile.
Na-over na.
Nag-smile.
Kasi kay Jigjag hinatid ng ano.
Ayaw na magpalit.
Mm.
Dugan pa kayo no?
So, oo.
Kayo, dagang kayo ng kano. Buto-buto.
Dapat kala, di ba?
Nga pa. Half of that.
Whiskas ra ila oh.
Gagang pa ang kanang lalang mo ga.
Dagan mo na kay 3 kilos mo na kapin.
Mo na siya palangga mo na ga lalang ah.
Wala lang.
Mo na nga mga term.
Napabili gulay, basta kidaghan.
Sa una kay Madam ug Sir.
Pagabutin kay Ariel, babe na dayon.
Eh,
Kay G dayon, mahal.
Oo.
Malamang ni sir sa una. Gusto niya.
Balik din kay Kelvin, babe na po dayon.
pero dili lang nga LOVE.
Pero say kay wala ko'y kanang kuan, wala ko'y kuan
LUV ra.
Tayo.
kanang asawa-asawa.
Lahat. Iba kayo tayo sa kuting ba?
So, wala yung mga mauwi na yung mga darling, na mga nanuuwi na kay karon no.
Say kay mag-sit-sit ko kay Gio kanang lami kay akong feeling dito kay maligo mo na ako, mahal ko ah.
Og o tanan pag man natin.
Sino mahal ko? Ikaw. Ay, akala ko may iba kang tinatawag yun.
Ah. Man.
Pero na, good.
Turo ta mga angel oh. Angel. Turo ta dyan.
Eh, apel na si Bating ay.
Sendan nimo og kaan.
Kami tinawagan labat ng sa tinawagan sa natin.
Sendan nimo og I love you. Yan yung uyab, send this to 30 people and you will receive <laughs> good <laughs> blessings.
No, ano.
Kabit man tayo dyan.
Ba lang ko.
Pinaka-sweet na ako nga kanang
Sige na lang.
Secret ra ba yan na?
Sige na lang. Sige, tsaka kabit.
Wow, naka-live pag yun. Ano yung asawa diya?
Nawa na ko ang bukog.
<laughs>
Pinaka-sweet na ako nga gesture sa
O di ko kabit, kay sila minyo. Sa kasado.
pinaka-sweet nga gesture sa lalaki nga akong uyab kay kanang bitang nasa sa gawas ang lakaw siya magabot bitaw niya kay tingala ko kay naipasalubong yung kabisag
Zaman.
Ito ko wala ko yung utan ito ba?
bisan bitag simple ra kaayo kay yung tot bitaw.
Paliyag ka.
Tang si Gio ka nagbitbit siya ka ng siopaw sa Gaisano. Alam nga balon siya nga paborito na ako pero wala na ko suguan ano ta. Ya Kelvin kay gipukaw ko
Top.
Uy, naka
niya. Alas 3 sa tanghali. Babe, babe, ano yun?
Kare, thank you.
Oh, binili ko sa iyo itong paborito natin na chicken skin. Ganun ka. Tapos nagtulo ako luwa.
Walang pila naman ko.
50 man.
Kaya ano, pila na po dito.
Di ma ito chicken. <laughs> Di ma ito chicken skin ka na mang, ano yan? Turks ba? Ano yung Turks?
Shawarma.
Shawarma.
Shawarma?
Di, shawarma to ako hindi papalit.
Ah.
Pero namong gid siya paborito nga kanang oh, ini chicken skin paborito niya.
Chicken skin dyan. Oh eh, ano shawarma. Mga, ano lang yun ha, mga, noon, mga nakaraan.
Yung kay G talaga kasi hindi ko paborito pero bigla siyang nagdala.
Ano yan?
Yung Starbucks sa pizza man to, no? Sabi niya, saan ka? Sabi ko, bahay. Dungog ko sa bintana.
Hmm?
Dungog rin ko. Sa lipad.
<laughs> Oh, aswang.
Ko bakit?
Manananggal.
Paglingon kaya siya.
Hangab.
Ibangat pa niya.
Gawa siya 2-5 tanan. <laughs>
Delivery man diya.
<laughs> Napa na resibo. <laughs> That's it lang po.